Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Brian, nasa baby. Sabi na, salam Ustad, paano po ba ang pamamaraan ng pagligo ng lalaki na galing sa pakikipagtalik? Sana masagot. Sukran. Okay, merong pamamaraan na sunnah at may, may pamamaraan na pinahihintulutan. Kumbaga, sapat na yun. Ito po ay pangkalahatan, mapababae man o lalaki. Ito po yung paraan po na pagligo ng obligado. Halimbawa, katatapos lang po ng regla ni sister, o katatapos lang po niya makipagtalik sa kanyang mister, o katatapos lang ng kanyang dugo sanhi ng panganganak, o kaya ay katatapos lang po ni brother makipagtalik, o kaya ay uh, nagkaroon ng wet dream si sister o si si brother at nalabasan sila, so siyempre obligadong maligo. So ang tanong dito, paano ba ang tamang paraan ng pagligo ng janabah o pagligo ng obligadong ligo? So unang paraan ay sunnah. Pag nagawa mo ito, alhamdulillah. Pag hindi mo nagawa, wala namang paraan. Ay wala namang problema. Una, uh, maghuhugas muna kayo ng uh, private part. Hugasan nyo muna yung private part nyo. Yung ari mo muna, hugasan mo muna yung ari mo. And then hugasan mo yung uh, puwit mo, yung sa likuran, gamit ang kaliwang kamay. Pag nahugasan mo yan, and then magsagawa ka ng wudu. Magsagawa ka ng wudu. Ito po ay sunna po na pamamaraan, hindi naman po obligado. Hugasan mo yung private part mo, yung harapan mo at sa kalikuran mo. And then magsagawa ka ng wudu. Then pagdating sa paa, ipagpapaliban po yung paghugas sa paa. Then, yung paa hindi natin hugasan, uh, uh, hanggang ulo lang po. So yung paa, ipag, hindi na po natin isasama kasi mabubuhusan naman po yan. And then, siyempre, uh, ulitin ko po, uh, unang-una, intention. Intention na magdadalisay ka mula sa nangyaring ito. Intention na magdadalisay ka mula sa nangyaring ito. Pagkatapos ay hugasan mo yung private part. Pagkatapos, yung sa harapan at likuran. Pagkatapos ay magbismillah at hugasan at magsagawa ng wudu. Magsagawa ng wudu. And then, ipagpapaliban na hugasan ng paa. So, yung paa, hindi na po isasama sa wudu kasi mabubuhusan po yan. And then, bubuhusan mo yung ulo mo ng tatlong beses. Yung ulo, magbubuhos ka ng tubig sa ulo mo ng tatlong beses. Pagkatapos ng tatlong beses, then bubuhusan mo na yung buong katawan mo hanggang sa baba. Dito banda unahin sa kanan, bahagi ng katawan sa kanan, magbubuhos ka ng tubig pababa hanggang paa sa kanan, and then sa kaliwa, hanggat sa mabuhu- mabasa ng tubig ang buong katawan natin mula ulo hanggang hanggang paa. So yan po yung paraan po na sunnah pag nagawa natin yung ganun. Pangalawang paraan, pinahihintulutan, which is sapat na po. Magbuhos ka na po agad ng tubig, hindi ka na magwudu, hindi ka na makahugas ng private part, diretso na pong magbuhos ng tubig Sabon, buong katawan lang, diretso buhos ng tubig o diretso lundag sa swimming pool o diretso lundag sa may lawa, sa may batis o sa may balon, magbuhos ng tubig at mabasa ng tubig ang buong katawan pagkatapos mag-intensyon na magdadalisay ka mula dito, sapat na po yan. May sabon man, walang sabon, may shampoo man, walang shampoo, basta nabasa ng tubig ang buong katawan at nakapag-intensyon ka na yung ligo mo na yun ay magdadalisay ka mula sa pakikipagtalik o mula sa regla o mula sa panganganak, tapos na yung dugo mo, sapat na po yung mabuhusan mo ng tubig ang buong katawan mo, may, may, may shampoo man wala. At ang pinakamainam, yung naunang binanggit ko, na maghugas mo ng private part, din magwudu, din ipagpapaliban yung paa, din bubuhusan yung ulo ng tatlong beses, din buhusan yung buong, kata- buong katawan mula ulo hanggang paa, kanang bahagi ng katawan, din sa kaliwa. So, yun po yung sunnah. Pag hindi nyo po nagawa yun at diretso na po kayo nagbuhos ng tubig sa buong katawan, basa na basa po ng tubig ang buong katawan, may sabon man wala, ay sapat na po yun na naisagawa nyo po ang pagligo pagkatapos nyo pong makipagtalik. At talo may video na po, may video na po ako dito. So konting explanation lang naman po ito. So ganun lang po kadali. May babasahin ba? Uh, kapag sa lab ng, labas ng C R, magbabasa ka ng, ang mainam, basahin mo ang Bismillah bago maligo. Pag sa loob ng C R, ay hindi na po kailangan magbasa ng Bismillah. Yan lang po. Wala na pong ibang ritual o ibang binabasa po dyan. Yan lang po. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.